Hello, mga langging! Kumakain ako ngayon ng peanut butter
At Graham. Asa na ang drone?
At Graham's with corn coffee.
With Graham.
Kanina pa ako kumakain ng ano, ng peanut butter.
Graham. Corn Ano yan?
Yung peanut butter natin.
Ito na yung drone.
Ito na yung drone ko. <laughs> Ay, naging drone to oh. Ayan. May story kasi bakit siya naging drone sa amin. <laughs> Huwag niyo nang alamin. <laughs> Kami lang nakaka-relate niyan. Yan. Ginaganito ko yung ano na. Yan, naubos na. Naubos ko na, mga langging. Ayan, sino nakarelate yung kinakain? Diretso, hindi nilalagay sa bread yung ano, yung peanut butter. Kami mga Bisaya, tawag sa amin, naglanlan. Ubos na. <laughs> Ubos na, mga langging. Ay. Ito. Graham. Kain tayo ng Graham. Ay, wala na din na. Peanut butter. Napman to.
Na.
Bebe. Kana asad akong papakon.
Na.
Yo! Giit sa tay-tay. Hinagis niya. Eto. Lalagyan natin ang... Kaon ka? Hindi, kaon dili, Ben. Magkape ka? Kainom, anak. Ano na kumain? Aha. Kami lang naman kakain nito, pwede gaganunin ko na. <laughs> Ba?
Sudlo na ko sa metal professional mode.
Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng peanut butter. <laughs> Kami lang gumagawa nito, mga langging. Kaya- Only.
I-post ni Gigi na Nay. I-post ni Gigi.
Ano yung profile?
I-profile niya.
Bitaw.
Ikaw na lang.
Hmm?
Kapag pag mga kasunod, ikaw na lang.
<laughs>
Cute daw kayo.
Cute kaayo bitaw na siya pagkagamay. Siya bitot kaayo. Si tawag na to niya? Butching. <laughs> Yung tawag namin ni GJ nung maliit pa siya, mga langging, eh, ano, Butching. Kasi ang taba-taba. Ang taba-taba ni GJ tapos ang cute-cute.
Si Bibi ko.
Dili si mami.
Si baby ko.
Dili si mami gabuhat ng butsi.
Baby ko. Baby ko. <laughs> Yun yung tawag namin sa kanya noon. Grabe, ang taas na pala. Ayun lang, mga langging. Thank you for watching. Bye-bye.